Hey guys! Welcome to my vlog. Shopping of the day. Hindi ko alam saan ang punta namin. Daming dala. Nakakakaba. Saan ang ating ruta?
Jollibee.
Ouch. Meron pala dito Jollibee. Ay, oo nga pala. Naalala ko. Doon pala sa ano, malapit doon. Nalimutan ko na.
Grabe yung dala ko to.
Magla-lunch muna kami sa Jollibee. Hi to my vlog.
Happy New Year!
Nakalimutan.
Paano mo ano?
Gong Xi Fa
Paano mo na mag-video atong pag-video mo bala sa pambot ka mo? Nga pa, daw pataas-taas siya bala, may stick ito kagamit.
Oo nga, ako ng sports camera.
Pero ito, hindi ba kita stick yan, no?
Hindi. So, ano, invisible. Ay, dito pala kami sa pambansang kainan. Pambansang kainan. Yung mga friend ko nakapila doon. Kakain. Dito kami ngayon sa Vivo City.
Pagkasunduan namin na pumunta na lang sa Sentosa at ito na nga. Ang aming tour guide of the day, si Madam Carlota Charing. <laughs> So, sasakay kami ng shuttle bus kasi tinatamad kami maglakad-lakad. Ito ang bagong dagdag attraction dito sa Sentosa, sa beach station mismo, ang Sensory Escape. Simple sa umaga pero sa gabi maganda kasi nga may pailaw. So ayan, travel time na namin, pauwi. So ito naman makikita mo, ito ay parte na ng Imbiah, sa Imbiah Lookout. So biyahe na kami, going to Orchard. So tinatamad kami mag-LRT at saka mag-MRT. Ayan yung LRT pala.
Ito yung Resort World Sentosa. So, ayan, maraming mga rides diyan. Kung mapera ka. May pera ka. <laughs> So, ayan, nag-joyride na kami papuntang Orchard. Tinatamad kami ay, nakakapagod ang init. Kaya, ayan, tinatamad kami. So, nagsakay kami ng bus. Kaya pagkainit-init, nakakapagod. So, ito naman yung rides na makikita mo sa Universal Studios. Oh, makikita mo pala pag nag-bus ka din eh. Ay, nako. So, ako siguro kung sumakay ako diyan, ay nako, hilong-hilo na ako. Pagkahaba-haba pa naman, daming ikutan, baba, ay nakakaloka iyan. So, ayan yung mga rides, makikita mo naman pala yung view niya.
Ito yung gusto ko dito sa Singapore kasi nga kaliwa kanan puro kahoy. Kahit sa syudad ka na, puro kahoy pa rin, kakahuyan. <laughs> Parang feel mo nasa ano ka pa rin, di ba? O greenery.
So, ayan, kapag tinatamad ka mag-LRT pabalik ng syudad, mag-bus ka na lang ng 123. Hoy, hindi na ang 123, hindi lang paglalakad ah. 123 bus number, ganon. So, ayun nga. Kasi ang 123 na bus from beach station papuntang Orchard. So, ayun ang alam ko ha. So, yun din ang ituturo ko. Yung mga kaibigan ko, busy sila sa mga cellphone nila. So, ang gagawin nyo lang ay sumakay lang kayo, umupo o antayin nyo uminit yung puwet nyo. Kaysa mag-MRT kayo at mag-LRT kayo, nakakapagod maglakad, palit-palit. Ang tawag dito, yung lipat-lipat ba?